Medyo malalaki na ang ating mga alagang manok at pato. Kaya sa kanilang kulungan sila'y halo-halo at medyo siksikan. Kaya for today's video ay gagawa tayo ng additional at pansamantala nilang kulungan.
What's up sa inyo, mga kanguso? For today's video nga ay gagawa tayo ng pansamantalang kulungan ng mga alaga nating pato dahil sobrang overload na sila. Kaya tara, samahan nyo ako!
Ito nga sa loob ng bahay ng ating mga alaga tayo gagawa dahil dito mas nawaywaya. Kaso nga lang, limitado lang yung mga materyales na ating gagamitin. Yung pangposte natin ay binakbak ko lang galing sa lumang lamesa namin. Tapos dinawat ko lang yung tatlong bulo na ating pangdididing. O tinalang ay natira pang pako nung nagpagawa sila ng bahay ng manok at pato. Sa totoo lang, mga kanguso, wala naman talaga akong carpentry skill. Meron lang sagid talaga ay lakas ng loob. Pero syempre, iba na ang panahon ngayon. Basta may load ka, sabi ko nga, meron namang YouTube Academy at may mga tutorial doon kung paano gumawa. Pinutol ko lang yung dalawang kahoy para maging apat sila. At yung paa na apat nung dati nating lamesa na binakbak ko, eh yun na din yung gagawin nating paa ng ating gagawing kulungan. At dahil nga limitado lang talaga naman yung materyales natin gagamitin, ay syempre hindi na natin gagawin komplikado yung ating gagawing kulungan. Bale, ang naisip ko lang na design ay super simple lang naman, parang crib lang siya ng bata tapos may takip sa taas niya.
Yun, mga kanguso, okay na. Pwede na to. <laughs> Bale, ito yung magiging base natin, mga kanguso. Yan, yan, yan. Ganyan siguro, depende. Tansyahin na lang natin kung gaano kahaba.
Sa totoo lang, mga kanguso, ako ay nahihirapan lalo't mag-isa ko lang, pero buti na lang to the rescue ulit si Foreman. Yang si Foreman, basta wala siyang ginagawa, handa kanyang tulungan. Huwag lang about sa pera dahil nagpapada kami nga awan di kwarta na. Siyempre, nagpukpok din ako ng sinsinan para ma-exposure din ako kahit konti lang. At eto na nga, nabuo na yung pinaka-frame na crib ng bata, ay histe nung kulungan ng mga alaga nating pato. Pagkatapos kinuha ko na yung buho dahil susukatin ko na ito para saktong-sakto yung pagputol natin dito. Pagkatapos ko nga itong lagariin, akin naman itong bibiyakin. Aking pagpipira-pirasuhin dahil sa gagawin nating kulungan, ito'y magsisilbing sahig at dingding. Kinayasak dagusin, tatapay peguro-uray ni Foreman, daydiay kabil na kano nga pangbasar na. So pinartarakon at baka dati papanan na kita no mang tulong kanya tayo. Dahil dyan, sinimulan na ni Foreman yung sahig ilagay. O diba, ang bilis talaga ni Foreman? At dahil nga tapos na yung kinakayas ko, syempre nag-join force na akis para mas mabilis. O diba, sahig na ikabit na namin ng mabilis. At dahil nga isusunod na namin yung diding, eto si ako, nagbiyak na naman ng buko, ahiste buho. Kumpara sa sahig na mas mahaba, eto naman mas maikli dahil pang diding lang to. Kaso nga lang, mga kanguso, meron tayong malaking problema. Yung buho nating hiningi ay kulang na kulang na ating pandiding. Pero sabi ni Foreman, kung ano ang nandyan, ikabit na natin, saka mo na lang yan problemahin.
So ayun nga na, mga kanguso, medyo Bitin tayo sa mga materyales. Materyales. Bale yan mga kanguso yung kinalabasan ng ginawa natin at hindi pa talaga siya totally natapos. Kasi nga kulang pa tayo ng buho o bulo. Kurang tayo di bulo. Dita kasla crib. So ayan nga mga kanguso, to be continued muna itong ating video at dito muna natin tatapusin dahil wala tayong buho o bulo, kurang tayo. Kaya abangan nyo lang mga kanguso yung sa susunod na vlog kung ano yung kakalabasan nito, ha. Share ko lang!